Magandang araw po. Ako po si RP ng Gym Depot. So, nandito tayo sa pangatlong proof of completion natin. Proud ako na maipaliwanag to kasi tong kliyente natin to, nakailang ulit na kumukuha sa atin ng equipment. So, kay Sir Mark to. Yung kanyang FB name is Mark Tina. So, kay Sir Mark, pang ilang order na nila sa atin to. Siguro last month, mapapanood nyo, meron tayo proof of completion uli sa kanila. So anyway, ang kagandahan kasi nito, naniniwala sila doon sa tinuturo natin, sa pinipreach natin na huwag ka maging kampante. No. So kailangan mo mag-evolve, kailangan mo mag-adapt, kailangan mo mag-upgrade ng mga gamit kasi may mga kalaban ka, hindi pa pwedeng makampante ka. Plus, nakinig din sila doon sa akin na yung pinipreach ko na part nung kinikita mo, kailangan ano, mai-save mo para at least yung masasave mo, pwede mong pambili ngayon ng mga gym equipment. Ngayon, ang maganda, yung mga succeeding ng mga gym equipment na purchases mo, hindi na galing sa sarili mong bulsa. 'Di ba? Sa kinikita na ng gym mo. So parang self-liquidating siya. Kumikita ngayon yung gym mo para mapalaki pa lalo siya. So yun yung kagandahan. So by the way, dito tayo ngayon nagpo-proof of completion kasi kung titignan nyo yung first and second na videos natin na nauna dito, is punong-puno po talaga yung ano, yung showroom natin. So dito na. Ngayon, ang maganda rito kasi sabi ko, kung ngayon kayo o-order sa amin, nasa ngayon, kaya ko mag-deliver ng between 3 to 4 days. Days, araw ah, hindi weeks. Dito sa Cavite. Kasi sa Cavite, may mga available na tayong stocks. Tapos, ito yung sinasabi ko, kung wala kayong aabutan na stocks, makikita nyo, ang dami nating mga gamit dito waiting for, para ko mo, waiting for powder coating na to. So, kung nakita nyo siksik, liglig, umaapaw yung showroom natin dahil sa dami ng mga finished products natin, dito sa labas makikita nyo siksik, liglig, umaapaw pa din ang mga gym equipment po na wala pang kulay. Pero pa rito, makikita nyo, may mga equipment pa rin kami na nasa powder coat na. Kasi continuous yung cycle nun. Bale, pagdala nito sa powder coat, kukunin naman namin yung pinadala namin. So bukod sa nakikita nyo mga walang kulay dito, meron na naman kami another batch ng may kulay na na nasa powder coat na waiting lang namin na madala dito. So pagdala dito, ito naman yung dadamputin. So makikita nyo, apakadami, apakadami, apakadaming stocks. So hindi ka magtataka kung bakit patuloy kaming pinagkakatiwalaan. Kasi ano yan eh, pag pumunta ka rito, mabibuild yung confidence na ano eh, na Mapapagkatiwalaan talaga yung Gym Depot. Kasi ito yung mga gamit eh. Makikita mo, warehouse kami. So, alam na alam mo, hindi namin ito madadampot para lumipat sa ibang lugar kung gagawa kami ng kalokohan. So anyway, yung kay Sir Mark is may mga kinocustomize din tayo. So leg curl, leg extension na selectorized machine to. Tapos, may reverse flies with pec deck. Okay. Pero ito yung kinostomize natin na ito yung ano, yung original na to is wall mounted. Pero ginawa natin ng paraan na hindi na siya kailangan itornilyo sa pader, natatayo siya mag-isa. Pero bukod doon, ang kagandahan nito, ang tawag natin ngayon dito is single-sided adjustable cable machine. Okay. So, ang kagandahan dito, kung di nyo pa napapanood yung mga videos namin, ito is single-sided. Pwede ka uli, Sir Mark, pwede ka uling umorder na isa pang single-sided. Itatabi natin dito sa kabila. At magiging full crossover na po siya. So kasi ito, isa lang yung makakagamit dito. Kasi, kagaya na naging problema ko rin, si Sir Mark, meron siya super rack with crossover na nandoon sa, napa-deliver na natin sa Ilocos to eh. So, <clears throat> problema doon, pag may gumamit yung isang side ng cable, ng crossover niya, hindi na magamit ng full crossover yung equipment. So, kailangan pa niya ng isang separate para lang dito makakagawa yung mga single side, mga single na side na exercises. Pero in case, yun ang kagandahan nito, in case na kailanganin pa niya ng isa pang cable machine, pwede tayong gumawa ng isa pa, pero buong crossover na magagawa nun. So yun yung kagandahan, isa sa mga magagandang aspeto sa Gym Depot kasi nagde-develop tayo, nag-improve tayo ng mga gawa natin na hindi siya, ano lang, hindi siya, kumbaga, pang isang gamitan lang. So, pwede siyang i-upgrade. Kagaya nito, plate loading sa ngayon yung in-order ni Sir Mark. Pero later on, pwedeng gawing selectorized yan. Di na sa Ilocos na yan. Hindi mo na kailangan dalhin dito yan sa Cavite para gawing selectorized kasi papadala ko lang yung selectorized plates, then plug and play na po. Plug and play na po yung gagawing mga selectorized plates. Tapos ito, kinostomize natin to. Kaya may kalakihan yung loader. Yung loader niya kasi, pinacustomize niya na kasya ang 6 na 25 kg or 20 kg. So, tatlong 20 kg, tatlong 20 kg rin sa likod. So, kaya humaba ng konti yung ating gawa ng cable machine para ma-accommodate yung mga plato.
So, continuous natin na ini-improve yung mga gawa natin. So, I hope kung di ka pa desidido tungkol doon sa kung kanino kang fabricator kukuha ng gamit, doon sa tatlong episodes natin na nabanggit ko, isa-isa, bakit maganda sa Gym Depot, sa tingin ko na-convince ko na kayo. Pero better yet, bakit hindi subukan yung puntahan kami rito para makita nyo yung sinasabi ko. Kasi hindi pa lahat ito yon eh. Meron pa kami doon sa likod. So ito nakikita nyo rito is yung mga available na nandito sa side na to. So, kagandahan niya kung makakapunta kayo rito at sa iba pang mga fabricators, makikita nyo yung mga advantages at disadvantages ng bawat isang fabricator. Tandaan nyo, hindi birong pera ang ilalabas nyo sa gym business. Ako po si RP ng Gym Depot. Maraming salamat po.